Titingnan na natin dito, may nangyayari na pala dito. Dalawa na eh. Ah, grabe oh. Wasak. Kawawa yung tanim na saging dito. Simula na naman. Ulan. Hangin.
Let's rock.
The human has been neutralized.
Yo, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog. Ayan, ah, uh, grabe ang lakas ng hangin dito sa amin. Ah, uh, signal number one. Grabe tama sa amin, taga, sa ano, Bicol. So, pupuntahan ko yung dalampasigan. Medyo maliwanag na. So, yan. Uh, mag-ingat tayo lahat. Ah, uh, yan. Tara na. Pupunta tayo ng dalampasigan. Titingnan na natin dito. May nangyayari na pala dito. Dalawang bangka. Dito tayo. Tadurog na yata ito. So, sayang. Ano na nangyari? Wasak na. Okay. Ano nangyari? So, sira, sira na. Baldado. Wala na. Wasak, wasak na. Ah, pwede na ulingon. So, wasak daw. Sayang ang gasto. Grabe. O narestro niya. Ay, inay! Wasak. Wasak ang tagiliran ni Manoy. Ito, bali-bali daw. Sinal, okay diya dari okay. Taas-taas ka ng tubig, no? Grabe.
Bye-bye! Makuling nene!
Bye-bye, Kristine!
Oh, bye-bye, Kristine. Ari pa nga nito.
Grabe pinsala ginawa mo rito.
Ah, sana ginawa ko sa bangka ko. Ah, ito. Dire kaya kwarta. Dire kaya sa kapyan ko. Ayaw na sa gulong, ayaw na na kaya na papanok. Dire lang ako, alalay ka lang dyan.
Wala
Ano? Araw pala to.
Ay.
Tulak na, tulak!
Bahala na
Isa pa, duta pa!
Ay, kung kapatid, apat na lang yung plaster niya, yung mga putol ba na?
Kung amo niyo pagka-plaster tani, may ito ba?
Oh, may kare-kare gusto sa mga kono. Madanlog na kay kawayan.
Oh, grabe lakas ng ano, alon! Oh. Nadamage pati ang pan, balat. Ang balat sa shirt. <laughs>
Huwag na ko kalayo ay.
Pino, pinuswitan.
Hindi ara sa gilid no. Ay kada ko dako niya.
Oh, kawawa yung bangka, oh.
Bugret no.
May-ari naman, oh. Pinagpugit niya may-ari. Kawawa. Wasak. Ay, yung isa, wasak din. Ngay! Nadamage sa motor mo, why? Why? Ari na damage sa motor namon? Anay.
Pundo ko pa yung mga Para sa pundo ko. Para sa bagan.
Nay. Grabe ang lapad ni Kristine. So yun, uwi na tayo. Ay maulan. May sipon pa tayo. Wasak na yung bangka natin. <laughs> Ha? Ay, nako. Grabe yung mga... Grabe lakas ni Kristine. Oh. Hanggang ano, sira yung bangka.
Uy! Oh. Wasak yung mga bangka dito. Diyos, kawawa iba ito.
Dito maramdaman mo dito sa kabilang kalye na malakas yung ah, hangin. Ayan, punta tayo rito banda sa may school. Mas malakas dito.
Ano? Ay, mabalhin naman kamo ni Ray dito.
<laughs>
Kay Baro gani oh, do.
Ang lakas ng hangin! Grabe. So papasok tayo rito dahil dito tayo sa kabilang uh, dalampasigan. Titingnan natin kung ano, buksan muna natin ang gate. Ah. Ayan. Sisilipin natin dito kung ano bang ano dito. Ah, may mga nangyayari dito na ano, mga nabubuwal na puno o yung mga bangka. So yun, nandito na ako. Grabe lakas ng ano, hangin din na ngayon, no. Ah, alas siyete pa lang ng umaga. Simula kagabi. Ay, ang lakas pala nito na si ang bagyong ito ay si Kristine. Ayan, tumama sa Kabikulan. Ah, kasama na rin dito ang Masbate sa amin. So sa mga ano diyan, sa mga kababayan natin, mag-ingat po tayo. Huwag po tayong lalabas ng bahay na walang ano sa labas dahil alam niyo naman, baka tayo madisgrasya. Ayan oh. Grabe lakas oh. Mabuti nga ngayong umaga dito sa amin, low tide. Kaya safe yung mga bangka. Ayan, nasa safe naman yung mga bangka natin dahil uh, low tide ngayon. Ayan. Nakikita niyo kung sino kasama ko. <laughs> Hindi na magkasama. Ah, <laughs> oo. Walang ano yan. Partida pa, walang dali. <laughs> Oh, ang lakas ng hangin yan.